Sa mga nagtatanong kung magkano ang kailangan natin para makapag-start tayo sa mutual funds, ang video ito ay para sa inyo. Ang sinundan ng video na to ay tinuro natin kung paano tayo makapag-umpisa, anong gagamitin natin na platform para makapag-umpisa sa, in- sa mutual funds, di ba? So kung hindi mo na kung hindi mo nakita, hindi mo napanood yung video, paki uh, scroll na lang. Panoorin mo muna at saka balikan mo na lang ang video ito. Okay? So sa mga nakapanood, ang video ito ay sasagutin natin yung tanong kung magkano talaga ang kailangan para makapag-umpisa tayo sa mutual funds. Simple lang po. Lahat po tayo maka-afford ng mutual funds. Kasi dito sa gamit natin ng GCash, sa GCash po ang minimum na buy order ay fifty pesos lang po. So mas malaki pa po yung load natin na binibili kaysa kumpara dun sa mutual funds, no? Na kung gusto kang bibili ng mutual funds, pwede ka makabili sa worth na fifty pesos. So wala talagang reason na hindi tayo makapag-start ng mutual funds kung gustuhin natin. Ayan, ang sagot, fifty pesos lang, makapag-start ka na sa mutual funds mo. Sana magawa natin at saka mapa-improve natin yung buhay natin sa pamamagitan ng mga simpleng bagay na tinuturo natin dito sa ating page. Salamat sa inyong time at saka sana i-share nyo rin ang video ito nang makita din ng ibang tao na pwede natin mat- matulungan sa kanilang pangangailangan kung paano nila paano sila makapag-umpisa sa pag-i-invest sa mutual funds. At sama-sama tayong abutin ang ating mga pangarap at uh, mga ambisyon sa buhay.